Ah, nako, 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 nako. Ito na naman ang dalawa, oh. Sasama na naman magpunta sa palengke itong mga uh, dalawang mga bugoy-bugoy. Sama daw sila, sama. Dala niyo pera niyo. Well, hindi kayo makakain ng barbecue dyan. Ha? Hindi kayo makaano tayo ng barbecue ngayon. Yan, mga bugoy-bugoy, oh. Sayang-saya pag makalabas. Malingke naman tayo. Malingke, palengke, palengke, palengke. Kabila tayo dito, kabila. Ito yung daan. Ito po yung daan papuntang palengke. Ha, may bahay sa taas, oh. Bahay sa puno ng kahoy, oh. Sa swerte, wala, hindi na sila nagrerenta ng ano. Hindi na nagrerenta ng bahay. Hindi na nagrerenta ng bahay. Tapos kanal yan dyan, kanal. Diyan na rin sila umihi, diyan na rin tumatae. <laughs> Sa taas ng kahoy yung bahay nila eh. May bahay. Nagbahay na sila sa taas ng kahoy kasi maganda pa, wala pang ba, malamig pa kasi napuno ng kahoy. Wala pang renta. So, pinapawisan na likod, oh. Uy, isa yun, isa. Halika na dito. Busog na busog eh. Ay, busog na busog to kasi. Malakas ka dapat, malakas. Huwag kang ano. Dapat malakas yung ano katawan mo. Hmm? Dapat malakas, hindi ka nung ano dong. Hmm? Huh.